Samantala, mayroon tayong update dun sa number seven. Gumamit ng plakang seven. May update tayo mula sa L T O. Andun si R H five Val Gonzales. Come in, Val!
Jerry, uh, sa sandaling uh, matukoy kung sino ang may-ari at kung sino ang nagmamaneho ng Escalade na dumaan sa EDSA Bus Carousel ay agad ibubunyag sa publiko at sasampa ng patong-patong na kaso. Ito ang pagdidiin ngayon ng L T O Executive Director Attorney Greg Pua Junior Kasabay ng patuloy na investigasyon ng ahensya sa anila ay hindi katanggap-tanggap na asal sa kalsada ng isang driver. Sa video report na nakapost sa F B page ng L T O, sinabi ni Attorney Pua na wala silang pinagtatakpan sa insidente. Una nang inihayag ni L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza na kailanman hindi nila kukonsintihin ang tahasang pagwawalang bahala nino man sa mga umiiral na lituntunin sa batas trapiko. Sabi ni Pua, nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya para dito.
Dito, rest assured po na, na kung once we determine po kung sino po ang, ang registered owner at malaman din po namin yung kung sino po yung driver, the appropriate penalty will be imposed.
Uh, Jerry, Jerry, ngayong uh, alas nuwebe ng umaga ay uh, nakatakda ang isang press conference sa tanggapan ng L T O at isa sa mainit na pag-uusapan ang nabanggit na kaso.